Are you kidding me? All right, let's go. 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 Go, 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 Ray, go, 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 go. Hold on, hold on. Sorry, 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 sorry.
Ito na ang mga footage ng mga kababalaghang nagbabiral ngayon sa social media.
Itu apa?
Pokok kot. Apa tu macam? Oi, buka!
Kababalaghan sa loob ng isang haunted hospital.
12 o'clock in the morning, and I heard some weird noises. Jesus Christ. Oh my God.
Well, ilan pa lamang yan sa mapapanood mo kaya kung ready ka na ay humawak ka ng maigpit. Kaya tara! Ito ay mula sa isang TikToker na nakasagupa ng kakaibang nilalang sa kalagitnaan ng kabundukan.
Allahu Rabbi.
Ada tak macam tu.
Apa Wan?
Itu nampak ada orang berdiri.
Mana?
Nampak?
Kayu kot Wan. Pokok ke ni? Oh ya Allah, astagfirullahaladzim. Woi. Allah Akbar.
Takkan kayu
Allah Akbar, Allah Rabbi. Subhanallah. Lagi. Wan. Allah Akbar, merah pun. Sebelah dia merah ke? Merah sebelah woi Wan.
Nakita mo ba? Isang puting imahe ang nakita nila pero hindi sila nagpatinag. Bagkus ay tumakbo sila sa kinaroroonan nito.
Allahu Akbar. Woi, berpasangan ke ba? Ah, ya Allah. Wan, hati-hati woi. Hati-hati.
Nak jauhkan air suci.
Wan, dengar Wan. Dengar.
Ya. Pelik kau ni.
Mana kalian? Eh, Wan, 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 Wan. Pokok ke tu? Merah pokok ke kat situ?
Itu apa?
Pokok kot. Apa tu macam?
Oi, buka, woi. Azim. Oi, besar ni. Ai, besar ni muka ni, ya Allah Akbar. Oh, ya Allah, subhanallah. Allah Rabbi.
Tu dah pelik tu.
Astagfirullah.
Muli nila itong nakita at sa pagkakataong ito ay lumingon na ito sa kanila.
Pokok kot. Apa tu macam?
Makikita ang hawig ito sa isang babae. Magpagayon pa man, ano sa palagay mo, kamulti?
Pokok kot.
Ano sa tingin mo ang imahe nga nakunan nila?
Oi.
Ang footage na ito ay na-upload ng isang nurse na nagtatrabaho sa loob ng isang ospital at ayon sa kanyang salaysay ay nangyari ang mga ito nang mamatay ang lalaking nakahiga sa stretcher. Makikita ang kisaming nagsisigalawan kung saan nakatapat ang stretcher na hiniga ng lalaking pumanaw. So ano sa palagay mo ito, kamulti? Ang grupong ito ng mga paranormal ghost hunter na Project Fear ay nagpunta sa isang haunted abandoned building na tinatawag na Indiana's State Sanatorium na matatagpuan sa kalagitnaan ng kakahuyan. Naitayo ito upang tulungan ang mga pasyenteng may tuberculosis. Pero ayon sa nakaraan nito ay may mga hindi makatarungang treatment ng mga pasyente na di umano'y isinasagawa upang makahanap ng lunas sa sakit na nagdulot ng hindi makatarungang kamatay ng mga tao rito. Di nagtagal ay tuluyan din itong isinara at tuluyan din itong inabandona. Kaya naman sa mismong gusali nagpasya ang grupo na mag-explore at subukang makipag-communicate sa mga multong gumagala di umano sa nasabing gusali.
The nursing home. People who wander into this area will often be struck with such intense emotion that it causes them to break down into tears. Other paranormal investigators have reported so many shadow figures that they have given the building the nickname Shadow Hall. During his solo time in the Shadow Hallway, Dakota's...
What the frick is I've been hearing that.
What was that?
It sounds like a giant...
Like a big scream, right?
Dude, what's weird is it kind of sounds like it's coming from below us.
Yeah, which is the tunnel.
Which is the tunnels. Like, because it's coming up.
What the heck? I hate when we read the packet and stuff starts happening.
Bro!
What was that, dude?
What?
Habang binabasa nila ang kasaysayan ng gusali ay bigla sila nakarinig ng kakaibang tinig.
Hallway. Dakota's...
Labis silang nagtataka sa narinig nila at ayon pa sa kanila ay tila ba nagmumula ang tinig sa underground. Magpagayon pa man ay nag-umpisa na nga silang mag-explore at ang isa sa kanila na si Dakota ay naatasang lumabas upang i-monitor ang kanilang paligid gamit ang isang thermal camera.
Okay, what?
Yo! Are you guys on the fourth floor? Yeah, we're on the fourth floor in 409 right now.
Okay, that's what I'm seeing. You guys, you're all standing by the window?
Yeah, we're standing by the window.
Thank God. Holy crap, that was freaky. Okay, I see them on the fourth floor. They're in room 409. Oh, this is so creepy. Just checking my surroundings. To my left, over here, is the nursing home. I'm hearing people. I'm literally hearing people right now behind me. Hello? I don't see anything on thermal. What the? What was that?
Guys, I just heard freaking branches snapping in the woods.
Nuh-uh, for real?
Yes, and I don't see anything, but it was loud. Like, very loud.
If it's like a person walking around in the woods, like, you would think they'd have a flashlight.
Well, also...
You pick it up on
Yeah, exactly. You'd pick it up on thermal. And if it was an animal, same thing, so...
I don't know what that was. I don't see anything. If that was an animal, I should see it.
Habang nag-iimbestiga na nga sila ay ang lalaking si Dakota na naatasang magbantay sa labas upang kunan ito ay biglang nakarinig ng kakaibang ingay sa likuran niya na talagang nagpakilabot sa kanya.
Nagtataka si Dakota dahil walang tao sa paligid at higit sa lahat ay walang nakukunan ng thermal camera. Isa pa rito ay malayo sa kabihasnan ng gusali kaya malabong may tao sa paligid na maaaring magsagawa ng ingay na naririnig nito. Magpagayon pa man, ay mas kikilabutan ka sa susunod pang makukunan nila.
Been out here for over 30 minutes. I still see them on the fourth floor, room 409. They're definitely doing spirit box right now. Oh, I want this to be done. I'm so vulnerable right now. I'm literally surrounded by trees and abandoned buildings. Whoa! What was that? I just saw like a cold signature moving below them. I'm like directly below them.
Habang patuloy na nakamonitor si Dakota sa labas ay laking gulat nito nang may makunan ng kamera niya na isang imahe na dumaan mula sa bintana. Tila ba ito rin ang nakunan nila noong una silang pumunta sa lugar. Magpagayon pa man mga kamulti ay ano sa palagay nyo? Maaari kayang ang nakunan nila ay isa sa mga espiritong namatay at gumagala na sa loob ng gusali? O may other explanation ka patungkol sa mga pangyayaring nakababalaghan na hindi nila maipaliwanag? Well, ikaw na ang magpasya kung totoo ba ito o gawa-gawa lamang. Ito ay isang anomaly na nakunan naman ng isang CCTV monitor. Well, pagmasdan mong maigi. Isang white figure ang makikitang gumagalaw sa isang parte ng bahay. Pero nang puntahan nito ng lalaki, walang sino o anuman ang naroon. So what do you think?
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ano ang gagawin mo kung sa pagtulog mo ay makarinig ka ng mga kakaibang bagay, mga katakot-takot na pangyayaring hindi mo inaasahan at sa mismong bahay pa ito ng iyong fiancé?
Hey guys, it's 12 o'clock in the morning and I heard some weird noises. Jesus Christ, oh my god.
Nakarinig siya ng kakaibang ingay sa paligid at nang maigiwingan nito ang kamera ay biglang gumalaw ang gamit na natumba. So isa kaya itong patunay na may nagpaparamdam sa kanya. Ang mag-amang ito ay namamasyal sa isang kakahuyan nang out of nowhere ay may makikita itong kakaiba. Kaya naman agad nitong pinapunta ang anak sa likod upang mabantayan at habang pinagmamasdan niya ang imahe ay laking gulat niya nang ito ang mangyari. May mga nagsasabing hindi ito normal na nilalang lamang, pero mga kamulti, panoorin niyo na lang ang footage at kayo ang mag-decide kung ano ang nakunan niya.
Come on, man, let's do a nature walk.
Alright.
Woohoo! Do I get it? Yeah. Let's do nature walk. Come on, let's go.
Alright. Ice don't break. Oh.
Wait, wait, Rafe. Shh. What is it? Shh. What is it? Hey, get over here. Get over here, Rafe. What is it?
Naririnig mo ba ang mga ungol sa paligid?
What is that? Stay behind me. What is it? Are you kidding me? All right, let's go. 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 Go, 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 Rafe, go, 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 go. Hold on, hold on. Sorry, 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 sorry. Hold on, listen, listen. What is it? What is it? Is it following us? Stay right there. Whoa, go, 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 go. Go, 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 go.
Bigla na lamang silang nakarinig ng nakapangingilabot na growling sa paligid. Tila ba aso ito na galit na galit. Kaya naman agad silang lumayo at hindi nga nagtagal ay nasundan pa rin sila nito. Nang makita na nga nila ang nilalang ay hindi nila maipaliwanag kung anong klaseng aso nga ba ito. Magpagayon pa man ay kayo na ang humusga at kung nakita nyo nga ba talaga. So, totoo kaya ito? O maaaring gawa-gawa lamang? Kayo na magpasya.
Magtatrabaho ka pa ba sa night shift pag ganito ang mangyayari sa'yo? Sa pag-alis ng kasama nito ay di nga nagtagal ay biglang gumalaw ang upuan at biglang sumunod naman ang headset na tila ba may humila nito. Dito na agad umalis ang babae. So ano sa palagay mo, Kamulti? Mag-work ka pa ba? Panoorin din natin ang mga paranormal ghost hunter na ito na nagpunta sa di umano'y allegedly real haunted house na talagang magpapakilabot sa'yo.
Get on with and have banter with for some reason. I've just got that vibe about her.
Yeah, I know.
She's a very cool.
Like, I've almost have actually welcomed ghost hunters because it's just an interesting thing.
Yeah. That's the main front door. This house has like loads of doors, so <laughs> more of her art by the looks of it.
Yeah, what's that noise? Because I can't see much, my hearing's...
There's a clock.
Is it?
No, these are all fake. Fake.
I just heard three knocks.
So did I. I see no one out there. I actually like this house. I would buy this house.
That's creepy.
What was that?
Don't know.
Oh, God. Cool.
What the hell? I moved my tripod, but it sounded like something hit my tripod.
Hmm. Can you throw something in the house, wherever you are?
I just see it. I can hear knocking downstairs.
Habang nag-explore nga sila sa loob ng bahay, nakakarinig na sila ng mga strange sounds at boses sa paligid.
Can you make one of these devices go off? Just touch one of them, or hell, you can destroy it if you want to.
I've got you on camera. That wasn't the floor. To look. What? That was downstairs. I think the other noise was too. I'm trying not to move at all. I'm trying not to move at all.
I thought it was me, but apparently not. Oh, that was just there.
So ano sa tingin mo ang mga strange sounds na narecord nila sa loob ng haunted house? Maaari kayang multo ito o ibang tao itong nagmamasid sa kanila? Ayon naman sa footage na ito, isang Hapon na nakita ng abandonado at sira-sirang bahay na. Kaya naman kinuha nito ang cellphone at pumunta sa loob ng bahay upang mag-explore. Nang sa hindi nito inaasahan ay may makukunan siyang nakapangingilabot.
Isang imahe ng babae ang sumilip sa kanya sa likod ng balkonahe. Hindi niya ito napansin. So isa kaya itong multo o ibang entity? Ang huling video natin ay mula sa YouTube channel na Simply Sarat. Ito ay YouTube channel ng mga paranormal YouTuber na Indiano. Well, panoorin natin kung ano ang mangyayari.
Guys, யாரோ வராங்க. யாரது? யார் அது ஓடுனது இப்ப?
Hey hey ஏய், யாரு bro? யாரோ ஓடுறாங்க bro.
பயம் பயம், வேதநாயகனா பயம் இருக்கணும்.
வேகமா வாங்க. ஏய்.
யாரு அங்கிள்? ராகுல்,
ராகுல எங்க இருக்க?
ஆ கீழே கீழே ப்ரோ, நான் தான் ப்ரோ ஃபஸ்ட்டு. வா ப்ரோ, சும்மா வா. நைட் டியூஷன் ஆச்சு நம்மளாம். Handling best ranking கோர்ஸ்லாம் முடிச்சிருக்கேன். ஓகேவா?
அவ்வளோதான் நம்ம மேட்ரு. கேப்சர் பண்ணுறோம், போயிட்டே இருக்கோம். நமக்கு எதுவுமே ஆகக்கூடாது. நான் சொன்ன மாதிரி அந்த பிளான் படி நம்ம செயல்பட்டால் கண்டிப்பாக அங்கே சக்ஸஸ்ஃபுல்லாக வீடியோ எடுக்க முடியும்.
நான் என் கெஸ்ட் படி ஓப்பனாக ஒன்று சொல்கிறேன். நல்லா சாப்பிட்டு மாடு மாதிரி வாழ்ந்து கட்டுவேன் மொத்தம் இருக்கும். இப்போ நான் மேலே ஒருத்தனை பார்த்தேன், நைட் டியூஷன் இருக்கும்போது நான் தெளிவாக பார்த்தேண்ணா.
அப்படியே வா, அப்படியே கிளம்பலாம். இதே ஃப்ளோர்லேயே வா, இதே ஃப்ளோர்லேயே வா.
ப்ரோ ரொம்ப கேர்ஃபுல்லாக இருக்கணும் ப்ரோ.
மேலேருந்து விழுது அதே ராகுல நீ சொன்ன மாதிரி
அதே தான் அதே தான் அதே தான்.
Nung maghiwalay-walay nga sila, isa sa kanila ang nakapture ng isang dark figure na gumalaw.
ஒரே நிமிஷம் அங்கே பாருங்களேன்.
Habang patuloy silang nag-explore ay muli na naman nilang nakita ang dark figure na tila ba sinasadyang magpakita sa kanila.
இதை முடிச்சு என்ன முடிச்சு
எந்த டோர் முடிச்சு, எந்த டோர்னு தெரியல. அப்படியே வாங்க, அப்படியே வாங்க, அப்படியே வாங்க.
இல்லை, அந்த நிற்கிறோம்.
என்னடா பார்த்தனா?
ராஜா
என்ன பார்த்தனா?
சுற்றி சுற்றி அந்த பக்கமும் கேட்குதேடா.
நான் ஒருத்தர் இல்லைண்ணா.
அன்னைக்கு வந்துச்சு,
இல்லை இல்லை,
கை வந்து
கை வந்து போச்சு ப்ரோ.
ராகுல தெரிஞ்சோ தெரியாமையோ நீயும் அந்த கேங்ல ஒன்னாயிட்ட.
சம்மந்தமே இல்லை. இதுக்கு இந்த சீனி அப்படியே கட்டி சுற்றிக்கிறீங்களா?
நீ பேசுறது அப்படியே பண்றாங்கடா.
இதுக்கு சம்மந்தமே கிடையாது.
ப்ரோ ஆனால் ஒன்று ப்ரோ, எல்லா கையிலும் ஏதோ ஒரு எக்யூப்மெண்ட் இருக்கு ப்ரோ.
ஆமாம் கண்டிப்பாண்ணா.
கண்டிப்பாக அது ஏதோ கையில வச்சுட்டு இருக்கானுங்க.
அவன் அடிச்சான்.
நம்ம தான் ஒண்ணுமே இல்லை, கேமரா
ப்ரோ நீ சொன்னல கையில ஏதோ இருக்கு சொன்னல ப்ரோ.
ஏய் ஹெவியா வச்சுக்கிறாங்கடா. ஓங்கி வந்துட்டுல 1000 டைம் வெயிட்.
எதுக்கு அவ்வளோ பெரிய உலகம் வச்சிருக்கானுங்க ப்ரோ? ஏய் ஆகல பேசுறாடா செஞ்சா கூட.
நான் என்ன பேசுறேன் எனக்கே தெரியல.
நீ பேசுகிற வரல.
அவங்க என்ன பேசுறது, நான் என்ன பேசுறேன் எனக்கே தெரியலண்ணா.
சொல்றா ராகுல, நான் தான் போலீஸ், நான் துரைசிங்கம் சொல்றான். போடாடி.
யார் நான் பேசுறது எனக்கே தெரியலண்ணா. அவங்க கிட்ட நான் என்ன பேசுறது போயிட்டு.
ப்ரோ என்ன ப்ரோ, என்ன ப்ரோ சொல்றாங்க?
ஆனா சாப்பாடு கூப்பிடுறானுங்க, அது மட்டும் என்ன தெரியும்.
அது எப்படி தெரியுது உங்களுக்கு
நம்ம நேரம் படைக்க போட போறாங்க.
ப்ரோ? ஜூம் பண்ணுங்க.
இங்க பாருங்க.
ஆமா ஆமா.
ஏய்
Maaari kayang isang kulto ang nakita nila na sinusundan sila? O ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang? You decide.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.